Blue faded. Ayan mga kapatid. Ay nagpuputi po siya. Ayan. Oh. Tatlo. Ang ID po nito ay dalawa. Isa, dalawa. Ito hindi. Ano. Good morning po mga kapatid. Kumusta po kayo? Welcome po sa Kuya Jom's TV. At ito, bali wala po tayo sa Bocaue ngayon na mag-update po tayo dito sa ating mga alagang ibon. Medyo mayroong masamang balita at mayroong magandang balita po mga kapatid. Ngayon mga kapatid, for today's video po natin ay meron pa akong i-share po sa inyo na maganda pong vitamin sa mga alaga nating ibon. Ito po. At sasamahan po natin ng Egg 1000. Napakaganda po na baga fertile sa mga alaga nating ibon. At ngayon po mga kapatid, diretso na tayo, wala na tayong intro. Ang gamit ko po nito, dire-diretso lang po, 7 days pagdating ng Sabado at Linggo. Tubig po tayo mga kapatid para <clears throat> hindi naman mabugbog yung mga alaga natin sa vitamins. At ngayon mga kapatid, pagkatapos ko po rito ng 7 days dito sa ano, multivitamins, amino acid, electrolyte, probiotic. Ayan po. 7 days po nito at 7 days po nito. Pagkatapos ng 7 days po nito mga kapatid, dire-diretso na po ito. Ito. Ayan. Yan na po ang ginagamit ko mga kapatid. At ito, lahat naman ay fertile at malalakas yung mga sisiw nila. At meron tayong magandang balita mga kapatid. Unahin muna natin tong number 2. Ayan po, ang project po natin dyan ay pwede din mga kapatid. Yung pumasok po na ano, na hen, faded po yon. Kaso lang Fisher po. Ito naman po, green of a PF, split faded mga kapatid. Ayan po. At kung makikita nyo nung mga vlog nating mga nakaraan mga kapatid, di ba po ang kapares nito, yung turquoise Pablo. Ngayon, pinares ko po rito sa Blue Fisher. Ang kapares po nito na huli ay meron pong dalawang egg. Ngayon po mga kapatid, at lagi po tayo nasa Bocaue. In-update ko lang kayo rito. Itong kapares niya, yan.
Bali maga na rin po ang puwit niyan. Hindi ko lang alam mga kapatid kung may itlog na. At hindi na rin siya lumalabas, madalang po. Ngayon lang po siya lumabas. At eto na. Saka na natin to istorbon pag sa sunod nating huli, sa sunod na vlog mga kapatid. Papakita ko mga kapatid yung anak nito na dun sa kapares niyang turquoise Parblo ay naandito. Ayan po. Ayan po yung kapares niya nung Green Opa PF na split faded. Bali may anak po ito na dalawa. At ngayon mga kapatid ay meron po tayong napakagandang balita. Ayan mga papakita ko sa inyo mga kapatid. Ako ka lang tayo ng flashlight at mag ano tayo ng kamay dun sa mga patuka natin. At yun nga pala mga kapatid, bago tayo maghawak sa mga painakay natin sa mga alaga natin sisiw, mag ano muna tayo ng kamay sa patuka. Yun po ang wag na wag po nating kalilimutan. Ayan. Ganyan lang po mga kapatid para sa mga ano, kasi meron kasi mga ibon na masilan yung mga parents kapag na <clears throat> tawag nito, kapag na hawakan natin yung kanilang mga painakay at iba ang amoy, ay hindi na po nila sinusubuan at kinakatay po nila yung mga anak. Ang anak po nito mga kapatid ay napakaganda po. Kunin na natin. Medyo madilim lang. Ito na mga kapatid. Ayan po, napakaganda po ang papisa natin, isang blue faded. Ayan mga kapatid. Kitang-kita na po sa flight feather. Ay, nag-ipot po sa patuka. Ayan. Isang blue faded po mga kapatid ang papisa natin. Hindi nga lang po nag red eye. Ang parents mo nito ay palo po yung cock, yung hen po, sure split PF. Kaya sure bull po ito na kargado po ng palo. Ayan mga kapatid. Pakita natin yung flight feather. Ayan.
Binigyan na naman uli po tayo ng panibagong ano, paanak na faded mga kapatid. Ayan. At yung isa naman po, green series po. Ayan po. Pero pasok po siya sa faded mga kapatid. Kasi po yung flight feather niya, yung dulo, ayan, nagri-gray po. Ayan po, ayan po, ayan po. Ayan mga kapatid. Kasi kung hindi po faded yan, itim po yan mga kapatid. Ay nagpuputi po siya. Ayan, nagri-gray po. Ayan. Ayan po yung dulo ng flight feather mga kapatid. Yan po ang palatandaan na faded po. Ayan. Comment na lang po kayo sa baba kung meron pong nakapag ano po ng ganitong ano sa flight feather pagka ang edad ng ibon ay mga 2 weeks. Ayan mga kapatid. Oh. Ayan po. Kitang-kita po. Kaya sure faded na po ito mga kapatid. Bali ang paanak po natin dun sa ano, sa Turquoise Parblo, saka dun sa Green Opa PF split faded, sure bull po na 6 ling hen na ito mga kapatid. Ayan. At meron pa po tayong isa na ipapakita ko sa inyo. Cut muna natin mga kapatid. Bali na andito na tayo sa ano na to, itong Green Opa PF <clears throat> split faded mga kapatid, na saka ang ano po nito, ang kapares ay isang blue Opa P, blue Opa faded mga kapatid. Ayan po, hen po yan. Ngayon mga kapatid, nung huling vlog po natin ay may anak po ito na dalawa, ay may isa lang po ang anak nito. Tapos meron po tayong pinaposter no doon sa Project Opa, Opa Danpalo, kaso nga lang hindi nag-visual. Ngayon mga kapatid, bali hindi ko na napakita sa inyo na yung anak nito ay nilipat ko na. Ngayon mga kapatid, meron na silang dalawang itlog. Itlog. Sorry. Meron na silang itlog. Hindi ko lang alam kung ilan. Pero nung bago kong nilipat sila, nung anak nito, meron ng tatlong itlog. Ngayon mga kapatid, tingnan natin kung ilan na. Ayan, medyo madilim. Wala tayong flashlight mga kapatid. Bali, apat na pala. At yung naging anak nito mga kapatid, napakaganda po. Papakita ko po sa inyo. Cut muna natin kasi huhulihin natin siya mga kapatid.
At ito na yun mga kapatid, yung sinasabi ko sa inyo. Ayan. Yung anak ng green Opa PF, split faded, saka isang blue Opa faded na hen. Ayan po mga kapatid, ang ID po nito ay Blue Ewing Opa PF SL faded mga kapatid. Ayan. Napakaganda po ng ano natin, panak dun sa ano natin mga faded. Ayan. Napakalinis po ng kanyang ulo. Ayan o mga kapatid. Oh. Napakaganda rin to. Sana pero magkak. Pero sa tingin ko mga kapatid, eh, mahirap tayong mag ano ng gender nito mga kapatid kasi ang ano ko na lang dito mga kapatid, can be cock o can be hen. Ayan mga kapatid. Ang likot lang ng ibon, medyo mailap kasi siya ay ano pa, bata pa. Ayan. Napakagandang materialis to mga kapatid. Ayan, ayan. Ayan po. At susunod natin mga kapatid yung Project Opadan natin. Ito. May itlog po ito na 5. Napisa naman lahat. Kaso lang mga kapatid, medyo minalas tayo at nabawasan tayo ng isa dito. Bali, apat na lang po ang panak natin dito. Titingnan natin kung anong nangyari. Kasi mga kapatid, nung nakarang araw, sinilip ko ito. At nakita ko may mga langgam. Ayan, may mga langgam pa mga kapatid, makikita nyo. Kaya chinik ko. Meron palang isa na patay. Ito. Pero, ayun yung dalawa. Isa, dalawa. Kita ba? Ito yung isa. Tatlo. Apat. Ayan mga kapatid. Bali, apat pa yung naan dito. Hindi nga lang masyadong kita. Ayan. Apat, bali lima po sana yan mga kapatid. Kaso lang hindi tayo pinala doon sa isa. At siya ay namatay. Hindi ko lang alam kung nadaganan at hindi naman siya nabubulabog. At ayun. At dito mga kapatid, Magkakanling tayo rito kasi hindi na natin alam kung ilang araw na to. Ito yung pinakita ko sa inyo na meron namatayan tayo na ano, apat yung egg fertile lahat, hindi lang tayo pinalad. Meron sanang lumabas na visual, Lutino Opaline, yun nga lang, minalas tayo. Titingnan natin kung ano nangyari rito. Ayun yung hen, ayaw alisin niya. Bali, 5 ang egg. Titingnan natin, mayroong hindi pa. Ay, 6. Fertile. Ito hindi. Hindi. Ito, fertile, fertile, fertile. Ayan. Bali, may 4 na po tayong fertile dito mga kapatid. At meron pang 2 na hindi pa fertile. Maghihintay lang po tayo ng 2 linggo rito kung anong mangyayari. Ayan mga kapatid. Wag na nating abalain yung ating breeder. At ito ay nag-aabang sa kanyang egg. Ayan. At ngayon mga kapatid, try na rin natin na silipin to kung mayroong ano, fertile o hindi. Try lang natin mga kapatid. Ayan po, meron pong isa, ayun oh. Abangan po natin yung tatlo sa susunod. Ayan po. Yan po yung pairings na pinakita ko sa inyo na ano, Blue Opa PF, Blue Opa Ewing PF, PSL faded mga kapatid. Ayan po yung parents, ito po yung anak. Ayan mga kapatid, kung makikita nyo parang albino. Ayan. At ayun pala mga kapatid, bago tayo magtapos, baka pwede naman, huwag nyo na pong ipagdamot yung like and share at subscribe po mga kapatid. Hanggang dito na lang po mga kapatid. Maraming maraming salamat po. God bless to all. At ayun nga pala mga kapatid, meron po tayong isa-shout out. Si Mar Ulmaghari 3094 from Dasmariñas, Cavite po. Shout out sa iyo kapatid. Ingat-ingat po at God bless po.